Kinagulat ng publiko ang inanunsyo ng kampo ni Dismissed Bamban Mayor Alice guo na muli itong tatakbo bilang mayor ng Bamban kahit pa humaharap ito sa patong-patong na kaso kaugnay sa iligal na pogo na di umano'y pinamumunuan nito. Maging ang ilang senador ay hindi din makapaniwala matapos umanong maghain ng COC si Alice Goo, narito panoorin ang kanilang naging reaksyon. Dito sa seri, ah, po, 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 sa Minsan po. parang sila talaga. So, oh. Uh para -huh. like sa PSA, do you intend to pokok? Uh, how long? Uh, sa nyo? Okay, uh, una, uh, okay, uh, good, good suggestion. Pagdala naman nyo sa PSA, yung aming joint resolution ni Sen. Tulfo. Hmm. PSA, DMA. Tama? O, oh, akong susulat. Oo. Oh, oh. Tapos, itong concern nila, suriin ang dalawang ayan ng gobyerno, tumulong na lang DFA lahat ng kandidato na nag-file. Ilang kaya mag-file? Hmm. Alam naman, siguro itatabi nila, kanyara ito lahat ng kandidato, sino yung parang questionable? Malalaman naman yan eh. Ang kanilang regional offices, itabi. testing natin. So, ang birth certificate automatic natin. Oo. Eh tapos baka naman tatakbo pa yung Tabain na Tatakbo pa rin daw, di ba? Tatakbo pa rin daw. No. Oh my God. Hindi, di dapat diba hindi payagan ng Comelec. Diyan nila, oh, because pina, wala na yung kanyang, kinansal na yung kanyang birth certificate, right? It, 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 it it's going no, no, but it's proven pa, to be fraudulent. Pero wala pa daw po kasing final. Oh, wala pa korte. So, kaya, pwede pa, kaya pwede pa rin daw, mami. Oh, no. uh, dapat may gawin ng Comelec para i disqualify siya. She's not disqualified. Ma'am, ma'am. Sa halimbing makalusot pa rin na isang alis ko o this election. Sigurado nga ako. Sa dami-dami niyan, -dami hindi naman kailangan may irmay. Malay mo kung si Hal, malay mo. Hmm. Kaya nga, magkaroon sana tayo ng hotline or Facebook page. Ayan. Report foreign nationals who are either in the barangay level or SBs or SPs or mayors or whatever. Right? Report. Ilagay mo yung kilala mo, kapitbahay mo. Dito kailangan ng mga marites. Kaya sa kada barangay. So, para tayong investigasyon, ah, magawin ko yan. Ayan, si Barangay Information Network. oh, hanapin nyo. Alam naman nyo eh. Barangay, ilang purok, ilang sityo. Pag merong kang, meron dyan, aba, marunong siya managalog. Pero alam mo, lumutang lang ito nung isang taon na or 30 years ago, pero yung mga lolo niya at lolo wala eh. O, oh, alam nyo. So, si Barangay Information Network, importante yan. Ang local media. Diba? Oh. Gawa kayo ng Facebook page. Tayo na nga. Yeah. Yeah. Diba? Report foreign nationals who are uh, masquerading as Filipinos. Naku, masaya yan. So, may mga butante rin. Dapat Teka, ay mga toys complete pala, di ba? <laughs> <laughs> so, dapat ang mga butante rin maging mapanuri doon sa mga kandidato. Oo, oh, oh. Kaya na iba nga, natutunan ng Tagalog eh. Oo. Oh, oh. Tapos siguro, tumutulong sa mahirap. Maraming pera, dahil illegal ang kanilang source. Right? At saka hindi naman yan kung ilang taon lang eh. O, oh, 20 years na. 10 years. Kaya nga eh, talagang nabibili. Hindi pwedeng mabili ang ilang mga grupo sa mga ahensya ng gobyerno. Yun nga sinabi ko, napasok na tayo ng sindikato. Dati ang gobyerno, ang proteksyon laban sa sindikato. Ang sindikato dati ay nasa labas, nagatago, uhulihin. E eh, napasokan na nga tayo. They're in our midst. That's a national security issue. Hmm.